Na nakaupo. Oh, easy, easy. Puso nyo, nakadikit lang yan. Hindi, kaya ko naman yung naitanong. Siyempre, nangangamba din ako. Nag-aalala din ako. Bakit? Yang mga nangaupo, mga mahal ko yan. Mga alaga ko po yan. Opo. Dala ng pagtanaw ng utang na loob kay Danny Lacuna. Alam niyo yun. Hindi ko yan kinubli. Hindi ko yan itinanggi. In fact, isa sa itinatangos ng ilong natin o ipinagmamalaki natin ugali sa buong mundo, hindi lang bilang taga-Tondo, kundi bilang isang Pilipino, tayo mga Pilipino, marunong tumanaw ng utang. At ang utang na loob, wala katapusang bayaran. Tama ba? Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob kay Boss Danny, inaruga ko yung mga anak niya for almost 20 years. Tingnan natin ha, kung totoo ba. Una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Lei Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Dennis Lacuna. Nakaupo? Asawa ni ate. Nakaupo? Nakaupo. Si ate. Nakaupo. Ilan sila? Happy? Masaya ako. Masaya ako na yung hindi napagtagumpayan ni Boss Danny, sa tulong natin lahat napagtagumpayan ng kanyang mga anak. Ngayon, kung sila naging mabuti sa kanilang obligasyon o tungkulin sa taong bayan, hindi ako para humusga. Taong bayan ang maghuhusga dyan. Tama po ba? Tingnan po ninyo. Maghanap kayo ng kahit isang Domagoso lang sa City Hall.
Isa lang. Wala? Wala. Bakit? Bilang pagtanaw ng utang na loob, isinantabi ko ang mga anak ko, inuna ko muna yung mga anak ni Boss Danny. Ngayon, tanong, Yorme, tatanaw ka pa ba ng utang na loob? Sagot, opo. Bakit? Pilipino ko eh. Ganun talaga tayo mga Pilipino. Kaya lamang, meron lang akong pakiusap. Baka naman, kung pupwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob. Bakit? Eh, may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos, wala kayo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Ngayon, masama naman bang tugunan ko, pakinggan ko yung sinisigaw ng taong bayan? Eh, yung taong bayan na nagsasabi, bumalik ka na. Yung taong bayan, sumisigaw ng bumalik ka na. Siya, sumigaw, wala na babalik! Napanood nyo? Talaga? Nagulat din ako eh. Para akong asawang inimpake lahat sa maleta yung gamit ko, hinagis sa labas ng pintuan. Huwag ka na bumalik! Eh bakit sila nagagalit? Bakit sila natatakot? Bakit sila nangangamba? Hindi naman sila may-ari ng pwesto na yan. Yan ay pag-aari ng taong bayan. Kami ay empleyado lang ng taong bayan. At ang kontrata namin, 3 years. After 3 years, expire. Tama, mali? Tapos babalik ka sa taong bayan. Magpaparenew ka ng kontrata. Pag sinabi ng taong bayan na gusto ng trabaho mo, approve. Renew. 3 years ulit. After 3 years, expire. In fact, kapag ika'y nagustuhan ng taong bayan, ipopromote ka pa ng taong bayan sa pwesto. Tama ba? Katulad ng ginawa niyo sa akin, ginawa niyo akong konsihal, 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 then 9 years, pass your paper. Finish or not finish. O, anong ginawa ninyo? Pinromote niyo ako, Vice Mayor, Vice Mayor, Vice Mayor, finish contract. Pass your paper. O ano pang ginawa ninyo sa akin?
Ginawa niyo akong leader. Ang katunayan, mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, ang isang leader, kapag naging mabuti sa kanyang tungkulin, kahit hindi na siya makita ng taong bayan, iboboto siya ulit ng taong bayan. Ba't sila nagagalit sa akin ngayon? Puro sila masasakit na salita. Nung araw, panay sila papuri. Papuri rito, papuri ron. Papuri sa iyo. Puro sila papuri. Ngayon, ako'y parang demonyo na sa paningin nila. Eh, bakit sila nangangamba? Eh, tingnan ninyo, ba't naman ako hindi magtatampo? Eh, ang buong akala natin, kaya natin sila binoto, kung ano nasimulan natin, itutuloy na lang nila. Tama po ba? Eh, wawaglit ako na wala. Binago-bago na. O, partikular. Ito, partikular. Kung sino pa yung pinakamalapit sa akin, yung parang una nilang binago. Una, tungkol sa senior citizen. Nay, tay, lolo't lola ko, kapag araw ng payout, halimbawa, first quarter, pensyon ng senior, at wala ka sa araw ng payout, forfeited na raw yung pera nyo. Tama, mali? Eh, di ba mali yun? Ginawa nila? O, alalahanin natin yung ginawa ko. Nay, tay, mga lolo't lola ko, wala pa naman kayong Alzheimer's, no? Wala pa. Eh kasi yung iba sa inyo dito, parang inabot pa si Mayor Lacson. O sige, Villegas na lang. Hindi, Nay, Tay, real talk. Sa dinami-dami na naging mayor sa Maynila, first time ang mga taga Maynila bumoto ng batang mayor. First time. Bakit? Lahat ng binoboto ng mga taga Maynila na mayor, konti na lang ang birthday. Tama ba? Kailan nyo? Oo. Pero sumugal kayo. Bumoto kayo ng batang mayor. At yung batang mayor na yon, nag-isip ng programa para sa mayaman, sa middle class, sa mahirap, sa may sakit, o wala, botante o hindi, lahat ng senior citizen may pensyon buwan-buwan 500 sa lungsod ng Maynila. Tama ba?
First time nangyari sa kasaysayan natin. At ano sabi ko? Nay, Tay, Lolo, Lola ko, pumanatag kayo. Pag hindi mo nakuha yung first quarter, doble ka sa second quarter. Tama? Pag hindi mo nakuha first quarter, second quarter, triple ka sa third quarter. Tama? In fact, ano pa sabi ko? Nay, Tay, pumanatag kayo. Kapag hindi mo nakuha ang Enero hanggang Nobyembre, pagdating ng Disyembre, maglulubi-lubi tayo. Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Hey! Ganado-ganado kayo ah. Anong ibig sabihin?